Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat, Indonesia, sinabing hindi nito kinikilala ang mga pag-angkin ng China sa South China Sea sa kabila ng kanilang kasunduan. Mula sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang balitang hatid ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Sinabi ng Indonesia na hindi nito kinikilala ang mga pag-aangkin ng China sa South China Sea sa kabila ng pagpirma ng isang maritime development deal sa Beijing. Nagbabala naman ang ilang mga analyst ng Indonesia na ang paglagda sa naturang kasunduan ay maaaring magkaroon ng epekto at maituring bilang isang pagbabago sa paninindigan. Matatandaang noong 2016 sa desisyon ng Arbitral Tribunal na walang batayan sa international na batas ang pag-aangkin ng China sa halos buong South China Sea, isang desisyong tinanggihan ng China na kilalanin. Ayon naman sa Foreign Ministry ng Indonesia, ang kanilang bansa ay isang non-claimant state sa South China Sea at walang overlapping na jurisdiksyon sa China. Gayunpaman, sinabi ng ministeryo na hindi nagbabago ang kanilang posisyon at ang kasunduan ay walang epekto sa mga karapatan nito sa soberanya at umaasa itong magiging modelo upang pangalagaan ang kapayapaan at pagkakaibigan. Mula sa RP World Service, ito si Jay Arevalo para sa Radyo Pilipinas.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide.